Pero nakarating kami dito, oh. Anong oras na? Alas 12 la, wala pa alas 12, oh.
Ulan na.
Umulan nga na nga eh. <clears throat> Salamat kami at meron kaming sponsor sa kay boss, oh. Basta kayo. Ayan. Dito. Mga kainan. Maraming kumakain dito. Si ate. Barbecue, oh. Maraming sikain din dito. Hindi lang ano <clears throat> dito sa kamay ni Jesus, so, kumbaga ano, marami.
Kaya dinala ni Joseph.
Yung andun doon sa ilalim, andun sa ibabaw ng helmet ko.
Helmet.
Kunin natin, ayun dyan. Ayun. Ayun oh. Psst. Ayun sa kabila. Yan. Yan. Kunin mo. Ayun sa ano mo eh. Akin yan. Thank you.
Ligpit ko muna to.
Sige, sige, sige. Ano man, wala pa naman sila pagkain. Parang, ano, Imus to, Parañaque pa kami. Ito, Las Piñas, Parañaque, di ba? Ito, ano, Pacita. Ay, sorry, sorry, sorry. Ay.
Ano muna?
Sige lang.
Paalam muna ako sa pulis eh. Pwede naman po.
Ah, pwede. Kasi marami naman din eh. Kanina nga eh. Dapat nagpa-interview ka kanina. Kay Kano.
Pwede rin. Kaya lang, Tagalog yung
<laughs> Teka. Ah, may ano, may Kano na ano yan, oh. Kumbaga may nagko-cover dito siya. Marami din. May nagko-cover kasi yan mga dalawa. O ano yan sila, marami din. Nakita ko kanina. So marami din. <clears throat> Hindi naman.
Tsaka dito, hindi mo maraming tinda rin dito. Ayan, oh. Ano? Saan ka pa? Sari-sari, oh. Maraming mga pwede ka mag, ano to, bumili ng <clears throat> pang-uwi sa bahay, sa mga pamilya mo ito. Hindi ka. Oh, di ba? Oh. Yung mga souvenir, sari-sari. Marami dito. Gusto mong bumili. Yan ang kamay ni Jesus kung kukunin mo talaga. Yan, oh. Ito mo makikita, yan, oh. Yan, oh. Oh, di ba? Okay. Doon yun sa taas. Pinakamataas, andun. Doon ka po sa tuktok na yun. Pwede ka maglakad. Umakyat ka lang sa taas. Makikita mo, madami na umakyat doon sa taas. <clears throat> Maraming tao ngayon. Hanggang siguro, hanggang bukas pa siguro, hanggang Sabado. Yung iba siguro. Baka dito na iba matutulog kasi yung mga malapit na. Meron namang ata dyan mga matutulugan, hotel or ano man. Marami mabibili ka souvenir dito. Maraming tao dito talaga. Pupunta ka sa kamay ni Jesus. Thank you, thank you po. Salamat po.